Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. So for today's video, nagbabalik nga po pala si Michael Vlog. So ang gagawin po natin ngayon, kung nakikita naman po ninyo, may billboard, ayan po. So bali po pala, magtatayo na naman po tayo ng panibagong house, bahay po. So bali po mamaya pupunta po yung mga boss at sir at mga ma'am at yung pong magpapismong may-ari ng resort. Ano po, mamaya po ay papakita ko sa inyo kung sino po yung may-ari. Ano po. Bali po pala ang itatayo dito ay house na naman. So bali yun, papakita ko po sa inyo, sila po yung may-ari at ito nga po yung gagawin namin na panibagong resort. Bali po pala, samahan nyo si Michael Vlog at ipapakita ko po sa inyo yung aming mga boss mamaya. So bali po pala, magpipirmahan sila dyan. Alam naman po natin, pag may magtatayo ng bahay ay sila po ay magpipirmahan at may dumaan pa nga pong aso, pasensya na po at malaki po yung hita ng aso. Ano po. Bali po pala yung ginagawa ni Foreman ay siya po ay nag-i-spray ng style ginto. So karamihan naman po pag magtatayo ng bahay, kailangan po ay gold yung kanilang gagawing project at yan po yung bababaan ng kanilang layout at diyan po magpapala ang magpapagawa ng bahay. Yan po yung gagawin nila. Gaya naman po talaga pag magagawa ng bahay. So sila po yung magtutusok ng kanilang mga pala at sila rin po yung magpapala, yung mismong may-aring magpapagawa ng bahay. So mamaya po ipapakita ko sa inyo kung ano po yung mga gagawin ng may-ari ng bahay. Ano po.
Tagumpay! Paano masabi?
At ayan na nga guys, at prank lang po yun. So bali po ayun, papakita ko na po sa inyo at na ito na po yung may-ari ng mismong magpapatayo ng resort. Ayan po, papakita ko na po sa inyo. Ito po sila. Bali po pala may uniform po sa ating binigay. Ayan po, kulay dilaw po. Ayan po, papakita ko po sa inyo. Ayan po, para po tayong kilyawan. At ito naman po yung kanilang pag-i-event at yan po sila pipirma ng kontrata sa lamisang yan. At bali po, binigyan tayo ng ating bus. Ayan po yung bus natin. Binigyan po tayo nila ng jacket at yan po yung aming magiging uniform. Ayan po. Bali po anim na piraso at di pa nga po pala nagkasya sa atin yan at binalik nga po pala natin yan at hindi ko na po pala sa inyo pinakita. Bali po pala sikip sa atin yan at putok po sa ating katawan. Alam naman po natin diet diet pag may time. So ito nga po nga po binalik ko. At ito na nga po ang aming gagawin muna. Maglilinis muna kami dito sa part na ito at maya maya po ay maipakita ko na sa inyo yung mismong may-ari. Ayan po, intay-intay lang po at maya maya po inariyan na rin po sila. Ano po. Ngayon po pala ay January thirteen, ano po, January thirteen. So umpisahan po natin ito, January thirteen. At ito na nga po yung ating mga kaibigan at ito po yung mga kasamahan natin sa trabaho. Yan po yung ating mga workers. So yan po yung mga kasama ni Michael Vlog na magtatayo po dito ngayon sa resort ni Ma'am. So maya maya po, intay-intay lang po ay ipapakita ko na rin po sa inyo yung mismong may-ari po ng resort na ito. Ano po. So ngayon po ay January thirteen, ano po.
So tayo nga mga ka-Mike Vlog, so kung nakikita nyo may lamesa, dyan po magpipirmahan yung mga boss at yung pong matataas na mismong may-ari po. At ito na nga po pala yung mismong may-ari na resort na gagawin namin. Ayan po, ipapakita ko na po sa inyo. So siya po ay si ma'am, ayan po. Yan po yung may-ari ng resort na ito. Yan po, ayan po si ma'am. Bali po pala, hindi na po natin siya papangalanan. Ayan po yung may-ari ng resort dito sa Batangas. Ano po. Bali po ayun, panoorin natin si ma'am. So ihuhulog na po niya yung kanyang pinagagawang resort para po matuloy na ang kanila house. Ano po, ito na po, panoorin niyo po.
Sabihin mo sa akin. Sabihin mo sa akin pag ready na, ano, Russell, ah.
Waking up in my fluffy bed, shining bright, my future ahead. Open a small door, what did I find? A world of dreams so sweet and kind. Running down the hall where flowers sing. A smile comes easy, joy they bring. Soft carpet wraps my feet so tight. Exploring this house feels just so right. Instruments play a dreamlike tune. Gentle
So tayo na nga guys, hanggang dito na lang po ang vlog ni Michael Vlog. Ingat po, I see you tomorrow. So ayun, thank you po sa lahat ng mga nanood sa vlog ni Michael Vlog ngayong araw na ito. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ayun po, see you tomorrow. Bye bye po, ingat po tayong lahat. Hanggang dito lang po ang vlog ni Michael Vlog. Sana po ay nagustuhan ng lahat ng ating manonood. So ingat po kayong lahat. Bye bye po, see you tomorrow.
bouncing, lost in dreams, full of memories, my future house.